Let's talk about yung ano, yung binigay na rationale ng ah, Korte Suprema kung bakit inabandona niya yung second placer rule at
Malabo 'to.
Oo.
binalik na naman sa succession.
Dahil daw, oo, dahil daw ang talunan na hindi pwedeng manalo.
Hmm.
Ah, hindi, kasi hindi naman siya nanalo, hindi naman niya nakuha, hindi naman naku, hindi naman niya nakuha yung mayorya ng boto, and therefore bakit natin bibigyan ng premyo yung natalo?
Oo.
So gawa ang mangyayari na lang, bakante yung position at si Vice Mayor becomes the mayor, the Vice Governor becomes the governor. Kung Vice Governor, Vice Mayor yan, yung senior board member, senior councilor naman ang magiging Vice Governor.
Hmm.
So merong ranking, merong succession na tinatawag.
Oo. So, ah, Attorney Al, yung sa case po ni ah, Congressman Abante at saka ni Congressman-elect Uy, <laughs> paano kaya
Mm-mm.
Oo.
mare-resolve ba yon? Kasi, di ba, parang prinoclaim, sabi ng COMELEC, pwede na si Abante. Ka- Kasi dapat daw hindi daw naturalized, ah, hindi daw Filipino citizen, naturalized, natural born, si Uy.
Natural born.
Ah, paano mare-resolve ba yan?
Mm-mm.
Pa- ah, kasi Congress nga, walang walang succession, walang successor, 'di ba?
Una, oo.
Eh, s- mas marami alam natin kay Uy, kaya nga siya yung pre- dapat ang nanalo. Pero what happens now?
Oo. Una, ang siyempre iba ang posisyon ni Uy sa posisyon ni Abante sa sa applicability of this case. Ang sasabihin ni Uy, ah, ako ay qualified at kung sakali mang sabihin ng Supreme Court eventually na hindi ako qualified, hindi si Abante ang uupo, pagkakaroon ng vacancy.
Okay. Oo. Mm.
Ang posisyon siyempre ni Abante ay the second placer rule applicable pa rin sa ate, akin, dahil ang desisyon kay Mangudadatu, itong bagong lumabas na desisyon, ay hindi naman patukoy sa local official, hindi patukoy sa kongresista, pero it only involves local position.
Ah. Oh. Oo.
So, abangan din natin kung ano mangyayari dyan.
Mm.
Ang nabasa ko lang sa dyaryo ngayon, kaka-file lang ni Uy ng kanyang motion for reconsideration sa naging kapasyahan ng ating COMELEC division.
Uy. Oo.
Kahit hindi pa rin final yon.
So in the Oo. So in the meantime, pagpasok po ng twentieth Congress, sino munang uupo? Temporarily or wala?
Dahil, oo. Kung walang kapasyahan ang ating en banc by June thirty at kung walang naging T R O galing sa Supreme Court on the decision of the COMELEC en banc, palagay ko ang ang uupo si si Uy.
Oo. thirty. Oo.
Kaya't kailangan, uh, de, kung sakali mang may desisyon ang en banc in favor of Uy, then si Uy ang uupo.
Si Uy. Madesisyonan na. Mm. Mm.
Kung magkaroon ng desisyon ang en banc in favor of Abante at walang T R O, then si Abante ang uupo.
Abante. Oo.
So, abangan natin ang susunod
Mm-mm.
Na kabanata.
na kabanata.
Kabanata, which may not come, may, which may or may not come anytime soon.
Grabe.
Kasi ito palang kaso ni Mangudadatu, kung saan naglabas ng desisyon nga ang Korte Suprema abandoning itong second placer rule. Parang <laughs> limang araw lang uupo yung <laughs> vice governor. Tama ba yun? Kasi May twenty twenty-two, tapos ito nga uh, nahalal na governor ng Sultan Kudarat, si Datu Pax Ali Mangudadatu, unseated siya because of the Supreme Court decision dated June nineteen.
Oo, dahil crit... Oo.
Pero ano na sa June thirty, parang limang araw lang uupo, no, itong vice governor na si Raden Sakaluran.
Correct.
Pero dito sa twenty twenty-five elections, ang nanalong governor, si Datu Pax Ali Mangudadatu ulit, no?
Oo, kaya't uh, short-lived if ever yung kanyang victory. And at the same time, ito nga, uh, uh, ang balita ko, COMELEC will file an M R regarding that case. Kaya ngayon ang COMELEC medyo hilo.
Mm.
Uh, anong gagawin nila sa mga pending cases nila na yung iba, uh, nakapoise na sila to proclaim the, the second placer because of the previous uh, doctrine, no? Kaya uh, medyo hirap ang COMELEC ngayon kung will they follow the Mangudadatu case
Mm-mm.
Oh.
Oo.
or they will not follow the Mag- Mangudadatu case, or they will wait until the the M R, their M R is resolved. So medyo hirap ang sitwasyon ng COMELEC at this point.